Basagin.
Ayan. Nandito po tayo sa ano.
Yes naman yaw.
<laughs> Kukulitan sila.
Bambolistic.
Babalik siya. Da yun ah.
Ayan po no, si Ate Dorayday, si Kuya Martin, si Ate Tasha at si Ate Salve po ay nandito po sa ating ano po no, nagpapahangin po kami. O, kamusta naman kayo?
Okay lang kami. Wave, okay.
Okay lang kayo?
Yeah, your plans.
Ang taray no, English talaga nito, be.
<laughs> Your plans.
Appear, be.
Up base. Ayun.
Ayun, maglalaro daw sila ng bola.
Yun na.
Tara. O, laro kayo.
Let's
Tara.
Yay!
Yay! Maglalaro sila.
<laughs>
<laughs>
Let's go.
Uyog sa ating
O, kampi-kampi kayo.
Apat.
Ayan po no sila. Maglalaro po ng ano, bola. Anong laro yan, be?
Volleyball.
<laughs> Volleyball.
Board or ball.
Ah?
Volleyball.
<laughs> Volleyball.
Game.
Volleyball, lolo.
Volleyball.
No.
Up.
Ay, ang galing. Yun na yan, be. <laughs>
<laughs>
Okay.
O, game na, be.
Ha!
Oh, ay, galing! <laughs>
Oh. Ay, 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 ay. May coaching. Doon kayo sa kabilang side.
Hirap naman yun.
Baka mapunta dyan ha, danda. Sige, Marvin.
Ay. <laughs>
Wala.
Ay. <laughs> Kasama po nila si Team Lisa. <laughs> Ayan po, no. Maglalaro po sila kasama si Team Lisa. Galing! Oh? <laughs>
Bakla. Ayaw na. Ayaw na sa'yo. Ayaw na sa akin.
Panalo!
Ayan po na nakikita niyo. Ito po yung mga isa sa mga exercise nila para po maano no po yung ano nila, no? Isip nila, maaliw-aliw. Ayan po, no. Ay, <laughs> iniwasan. <laughs>
At Dayday naman.
Tili, sali ka. <laughs> Yung dalawa parang takot na takot sa bola. <laughs>
Dalawang buhay agad ah. Sabi dyan.
Ay. <laughs> Enjoy ba? Enjoy? Enjoy! Wow, kaya enjoy!
Ay, hindi na.
Enjoy ba, be?
Enjoy.
Enjoy. Ayan po yung ano natin, no, sa kanila kasama si Team Lisa. Naglalaro po kami ng volleyball. Volleyball ba yan? <laughs> O isang bola lang? <laughs> Ala. <laughs> Ayan po ang update natin sa mga angels. Bye-bye! Bye-bye! Sa Tilian, sali ka rin Tilian na. Bye-bye, Ate Tasha. Ayan, bye-bye, Tidoray. At Kuya Martin. Babush daw. <laughs>